Gusto mo bang malaman ang kapalaran mo sa iyong buhay? Ang mangyari po ay magmensahe lamang po. Ito nga pala si Apo Joey, Psychic Reading and Aura Reader. At sa mga pagkakataon pong ito ay ating pong aalamin o tutuklasin kung ano ba ang tinatahak natin landas sa ating buhay. So maaari pong masalamin natin sa pamamagitan ng baraha kung ano ba yung magiging kahinatnan ng ating kapalaran sa buhay. So kung kayo po interesado, kayo po ay aking inanyayahan na magmensahe sa akin para sa schedule. Marami pong salamat.